Ito yung unit ni Chokdi. Wave. Napakasimpleng tingnan, pero mabigat sa bulsa. Ang Wave na to. Ah, ito nga pala si Chokdi, ang may-ari ng shop na to. Isa sa mga pinakamabait na kaibigan natin dito sa Thailand, Mister Chokdi. Ito is, uh, ano, uh, ang unit na to is uh, Wave F I. Naka S D M X na siya. Naka red logo. Original na Brembo. Ewan ko kung ito ba yung Turtle o ito original. As pagkakalam ko is original Akron Trims. Ang specs ng Wave na to is, uh, I think, kung hindi ako nagkakamali, sixty-six five four valve. Sarap pakinggan ng ano. Ito, original suspension niya na Showa. Ito is uh, Wave din. Kung tatawagin is, uh, ito yung, ang tawag dito is Banglom, Banglom Lake. Kung dito tatawagin sa Thailand, ang tawag is uh, Banglom Lake. Ang isang unit nito na binuo niya, nasa seven hundred thousand baht.
อะไรใหม่หมด
Ang unit na to. Kaniya ka lakatolay.
คันนี้อยู่ประมาณห้าแสนห้า
Ito is nasa mga six hundred thousand baht. Diferensya nila sa isa ba, one hundred thousand. Pero mas mahal to kasi bakit? Naka-titanium pipe siya. Half titanium. Naka-Showa na rin. Laka-Showa to lang.
หกหกหกหกหมื่น
Ang Showa niya is sixty thousand baht. Kan sa baht, two hundred thousand.
สองแสน
Stabilizer, twenty-six thousand baht. Kang lang niya,
ข้างล่างสามหมื่นหก
thirty-six thousand baht. John Bird,
จานเบรกสามหมื่นห้า
thirty-five thousand baht. Ang ano lang, ang uh,
ล้อล้อล้อโมลาดหนึ่งแสน
Murad Rims, one hundred thousand. Ito yung kabuuan ng Wave niya, seven hundred thousand baht.
Pero may, may mas matibay pa dito na mga setup.
อันอันอันใส่เครื่องใหม่เนี่ยใหม่ทั้งคันเลยนะ
เครื่องสเปคเท่าไหร่
สเปคห้าเจ็ดมิล
ห้าเจ็ดมิล จากเดิม
สองวาล์ว ชักเดิม
Uh, ito, specs niya is fifty-seven lang. Ito talaga ang literal na Thai concept kasi dito binuo sa Thailand eh. Pero yung mga sinasabing Thai concept sa Pilipinas, uh, which is uh, wala akong idea kung ano yung mga sinasabi nilang Thai concept kasi uh, marami na silang mga sa rules na ginawa, hindi ko alam. Kaya wala akong idea kung ano yung tinatawag na Thai concept sa Pilipinas. Pero sa pagkakaalam ko, ito ang literal na Thai concept dahil binuo talaga sa Thailand.